Good morning, guys. Update lang tayo dito sa ginagawang tulay dito sa amin. Hanggang ngayon guys, wala pa rin. Mag-isang taon na yung naghuhukay dito ng poste. Wala pa. Apat pa lang na poste ang nabuhusan ng semento. Sa kadahilanan guys, kaya matagal natapos yung poste dahil sa pabago-bago ng panahon. Laging nagbabagyo dito guys nung nakaraang buwan. Malakas ang baha, kaya hindi sila makapagpatuloy ng kanilang ginagawa. Malaki yung baha dito sa ilog namin. Sa ngayon guys, yung flood control doon sa kabila, tapos na. Tingnan nyo guys. Yung dito sa amin, ito oh. Ito lang daw. Hanggang dito lang daw to. Pang protekta sa poste sa tulay dito sa gilid. Ewan ko kung 100 meters, 100 meters din doon sa kabila. Shout out pala sa aming congresswoman dito sa aming distrito na si Honorable Congresswoman Kristine Singson Meehan. Ma'am, sana ma'am madagdagan mo yung budget ng flood control dito sa aming baryo, lalo na dito sa kinatatayuan ko, dahil pag hindi ito nadagdagan ito, pag hindi ito na pagpatuloy hanggang doon, ito yung eskwela. May eskwela dito, baka yung baha diyan, papasok diyan. Lumihis yung baha, papasok dito. Tutumbukin niya yung eskwela dito sa aming barangay. Yan ang eskwela dito. Dagdagan ng budget para sa flood control para maprotektahan yung eskwela. Kawawa din yung mga bata pag na sira yung eskwela namin sa baha.
Yung mga naglilinis guys, tupad. May tupad. At yan guys, puspusan na rin ang paggagawa nila ng poste namin dito sa tulay oh. Tinatrabaho nila. Sana matapos na rin yung poste na to hanggang ngayong pagtapos ng taon. Kasi mahirap yung dinadaanan namin, mawawas out yan pagbaha. Mahirapan na naman kaming tumawid sa kabila. Yan ang mga gumagawa ng poste ng tulay namin. So yan lang muna guys. Update ko lang kayo kung matapos na yung tulay namin dito sa aming lugar. At huwag kalimutang mag-like, share, subscribe na rin sa aking YouTube channel kung bago ka pa lang. Ingat. Ingat tayong lahat.
Uwi na kami
Karon sa.